Oh my God, you're joking. You're lying. No way.
Si Casey O'Malley mula sa Illinois ay mahilig sa mga unggoy. Kaya naman isang araw nang makareceive siya ng regalo tulad nito ay labis siyang naging masaya. Pero nang buksan niya ang box na kinalalagyan nito ay ito ang mangyayari.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked at me. Oh my.
Pagbukas nito ng box ay segundo lamang nang tumingin ang manika sa kanya.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked at me.
Ayon kay Casey ay sinubukan nitong i-debunk ang nakuna ng kamera pero hindi niya ito maipaliwanag. Talagang wala siyang idea sa na-record niya.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked.
Matapos ang recording na ito ay wala namang ibang kababalaghan ang ginawa ng manika. Kaya naman sa ngayon ay nasa bahay pa rin niya ang manika at nakadisplay. Pero ikaw, kamulti, ano ang gagawin mo sa regalong ganito ang ibubungad sa'yo pagbukas mo pa lamang?
Oh my fucking god, I swear to God, this thing just fucking looked at me.
Ang popular TikTok creator na si Millie George ay nagsasagawa ng makeup nito isang gabi ng live. Naka-live ito upang makipag-chat sa mga followers nito. Madaling araw na at mag-isa lamang siya sa bahay nito nang biglang may nakita ang mga viewers nito na talagang nagpakilabot sa kanya.
Yeah.
Okay, so on the live, so right, 1 minute I'm doing my makeup in the mirror, like this, like literally doing nothing. Then everyone's like, oh, someone just walked in your house, someone just walked in your house. And I was like, stop winding me up, no one's walked in my house. Like, stop. And then I walked over to the back door.
Yeah.
I'll show you the back door now, look.
Yeah. All right.
I walked over to the back door.
Yeah.
So this is how the camera works. The camera was like this in my house.
Yeah.
And you can see there.
Yeah.
There's a reflection there. Okay, so I have an automatic sensor when you walk out my back door that the back door light comes on.
Yeah.
Oh, I've just locked the door again. So like, look, and you can see everything in the garden.
I'm locking the fucking door. Right, I'm now going to show you the CCTV footage on my phone from my fucking live.
Have CCTV
From the live. I've got it downloaded. I downloaded the live.
And what was you supposed to have seen? Someone else?
This was 5 9. Look, look, look. Okay, so, all right, let me load it up.
Yeah, I'm watching, I'm watching, I'm watching. I'm watching.
Right, the door opens. Wait. I'm going to zoom in.
Oh, no way. Your door open.
It's glass. You can see through the door. Look. There's no one there.
Oh, you're joking. This is like the Ring.
And then, look, it gets worse.
No.
It gets worse. It gets worse, mate. I don't know what to do. I'm actually shitting.
Oh my God, you're joking. You're lying.
<laughs> Look, there's a
No way you edited that. Oh my God, you're joking. You're lying. No way you edited that.
<laughs> look, there's a head.
No, you've edited that. You have to have edited that.
How have I edited it? It's come off my life.
What? Where's the little Chinese kid in there?
And then, at this point, I then walk in. I walk over to the door because everyone was saying there's someone behind me. And this doesn't... So it's like the camera stopped working.
Bro, why is there a Chinese ghost in your yard, bro?
Gulat man at takot ay ipinakita niya ito sa kaibigan niyang si Tommy. Pinakita nito na nakaharap siya sa wall habang naka-livestream. Dito nagbukas ng kusa ang pintuan at ang motion detector light ng pintuan nito ay hindi naman umilaw. Pero ang pinaka nakakakilabot sa lahat ay isang batang babae na hindi pa nakikita ni Maylee noon ang nakuna ng kamera na gumala sa bahay on live. Ayon kay Millie ay mag-isa lamang siya sa bahay na ito sa mga oras na yon at walang ideya sa kung sino o ano ang nakunan niya. Pero ikaw, ano sa tingin mo, kamulti? Multo kaya ito na nakunan sa kamera o ang lahat ng ito ay pawang gawa-gawa lamang ni Millie George? Ikaw na ang humusga. Sa video ito makikita ang isang lalaking mag-isa sa bahay nito nang mapagtanto nitong hindi umaandar ang ilaw sa basement. Nakakaramdam man ng takot ay dahan-dahan itong bumaba. Ayon pa sa kanya ay hindi ang bumabalot na kadiliman sa paligid ang ikinatatakot nito, kundi ang mismong basement. Sa kadahilan ng mga ingay tulad ng mga yapak at tunog ng sino man ang naglalakad mula sa loob. Ayon pa rito ay palagian itong nangyayari, lalo na't pag walang tao sa bahay.
Ngayon ang lalaking ito ay nakaranas na ng ganitong pangyayari bago pa man ang lahat. Nangyari ito na nagtatrabaho siya bilang isang grave digger. Oo mga kamulti, naghuhukay siya ng libingan. Kung minsan habang nilalagay nito ang kabaong sa lupang nahukay niya ay ramdam niyang may kasama siya sa paligid. Hindi man niya maipaliwanag ang pakiramdam na ito ay sa susunod na mangyayari ay talagang magpapakilabot na sa kanya. Bumaba siya sa basement upang alamin kung bakit ayaw umandar ng ilaw. Dahan-dahan siya dahil nakarinig siya ng mga yapak na tila ba may tao sa baba ng basement. Kaya naman siguraduhin mong nakatutok ka dahil ang makukunan nito ay hindi mo basta makikita lang. Kapag kumarap ka, ito ang nakakagimbal na footage.
At the moment, in the basement, I swear I keep hearing someone walk. I don't know exactly what it is, but it's kind of creepy. Laundry room still has power, so that's good. But the rest of the basement's power is completely out, which is very strange. I'm not sure what that noise was, but I don't know. I'm home alone right now, so <sighs> we'll see, I guess. Look out back. No, nothing back there. I don't know. There's been a lot of strange things happening.
Mabilis lamang ang mga pangyayari pero kung hindi mo nakita ay pansinin mo muli nang maigi nang makita mo. Nakita mo na ba? Nang maigawi ng lalaki ang kamera sa bathroom ay isang strange shadow-like figure ang nakatayo sa loob ng bathtub. Taimtim lang ito sa pagkakatayo at hindi gumagalaw. Kung ano o sino man ito ay hindi ito napansin ng lalaki. Ang nakakatakot pa ay nang bumalik ang lalaki sa bathroom ay wala na ito. Naniniwala ang lalaki na isa itong paranormal entity. Pero ikaw, ano sa palagay mo? Maaari kayang isa itong tao na pumasok sa bahay at mabilis na nagtago sa lalaki? O agree kayo na hindi ito tao lamang? Any idea, kamulti? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang footage naman ito ay nakunan sa isang restaurant na nire-renovate. Ang taong nagre-record nito ay hindi sinabi kung saan ito makikita. Well, dahil lang naman sa privacy at presensya ng gusali, ito ay inaayos pa lamang. Pero ang may-ari ng restaurant ay labis na nangangamba sa mga kababalaghang nagaganap rito. Ang nag-record ng videong ito ay napanood nyo na sa channel natin kung saan mga kababalaghan din ang nararanasan niya sa loob ng bahay nito. Naniniwala siyang titigil lamang ang mga kababalaghan pag umalis sila sa bahay. Well, dahil din sa mga karanasang ito ay inimbitahan silang pumunta sa restaurant bago pa man ito tuluyang mademolish. Wala namang kakaibang nakunan, pero nang nasa likod na sila ng restaurant ay may mangyayari na talagang magbibigay takot sa kanila. Ito ang nakunan nila.
Hello? I'm not going up there. Not going back there.
Oh wow, it is really cold right here.
What was that? No.
I don't think it's happy we're here.
Have at it.
Oh, holy dude, there's
Isang strange dark figure ang makikitang dumungaw mula sa sulok. Hindi ito agad napansin ni Wayne bago pa man niya naramdaman ang biglang paglamig ng paligid. Ang silid ay biglang lumamig at ang figura ay naglaho rin. Nang makita ito ni Wayne ay agad siyang nagtago dahil sa takot. Pero nang maglakas loob itong muling tignan ang entity ay wala na ito. Dahil sa sobrang kilabot ay itinigil na ni Wayne ang video at kumaripas ng takbo palabas. Kung ito man ang dahilan kaya itinatago ang lokasyon ng restaurant at kung bakit ito nire-renovate ay mabuti pa nga dahil baka wala nang pumunta. But until then, maghintay na lamang tayo sa update nito.
Isa ito sa mga paborito kong paranormal channel dahil sa talagang makatotohanan ang mga footage na isinisiwalat nila sa internet, gaya ng mga footage na ito na nakunan. Ang isang ito ay nakunan sa isang Indian market. Pansinin mong maigi ang statwa. Nakita mo ba? Gumalaw ang mata nito at tumitig pa sa cameraman. Ang mga lalaki namang ito ay nagpapapicture sa isang tulay na di umano'y kumitil ng maraming buhay. Nang tignan nila ang litratong mga nakunan nila, ay labis silang nagtaka dahil ang isa sa litrato ay wala ng ulo. Yes guys, wala ng ulo ang lalaki. Pero ang mas nagpakilabot sa kanila ay isang translucent na ulo ang nasa gilid nito. So maaari kayang senyales ito na may masamang mangyayari o ang ulong nakita ay espiritu ng mga taong namatay sa tulay. Ano sa palagay mo? Well, kung mahilig ka rin mag-explore ay mag-iingat ka sa kakahuyan at baka mangyari rin ito sa'yo. Pagmasdan mong maigi.
誰かいますか？
Nakita mo ba? Isang shadow white figure ang naglalakad sa madilim na paligid ng kakahuyan. Well, tumakbo na ang lalaki sa sobrang takot. Ikaw, kamulti, ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon? Tatakbo ka rin ba?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.